Hello po sa inyo mga ka-Jansky, kumusta po kayo? So alamin po natin ang kahulugan o ang ibig sabihin na kapag tayo po ay nakita ng kabaong sa ating panaginip. So ito kaya ay may negatibong hatid na katulad po ng ating iniisip na kapag tayo po ay nakakita nito ay ito po ay nakakatakot, okay? Ito po ay agad nating mararamdaman. Pero sa interpretasyon ng panaginip, ito kaya ay may positibo o negatibong hatid. At atin pong alamin kung ano po ang kalakip na numero, okay, na ang ibig sabihin ng kabaong na ito na pwede po nating magamit, okay, na ating lucky number na pwede po nating tayaan na kung kayo po ay mahilig tumaya ng loto, okay, pwede nyo po itong isali sa inyong mga favorite number or so at ano pa man na pwede nyo pong gawin itong maswerteng numero niyo sa araw na yan. Marami ang maaaring maging ibig sabihin ng panaginip na tungkol sa kabaong, pero nakaangkla ito sa inyong emosyon, katulad din ng iba pang panaginip, at hindi katulad ng una nating naiisip na may kinalaman ito sa kamatayan. Ang ganitong panaginip ay may koneksyon sa mga bagong simula. Kung sa panaginip mo, mayroong tao na nasa loob ng kabaong, kahit hindi mo nakilala o natandaan, maugnay ito sa iyong mga sekreto, katapatan at pagtitiwala. Maaaring may kinalaman sa isang kaibigan o kakilala. Pwedeng may kinalaman din ito sa isang kaibigan na magsasabi ng sekreto niya sa iyo na magdadala sa iyo ng sakit ng ulo. At kapag naman na ito ay nakita mo na walang tao sa loob nito, ang kabaong ay may koneksyon naman ang panaginip mo sa mga material na bagay. Maaaring may kinalaman ito sa pagbili mo ng mga bagong gamit para sa bahay. Paalala ito na kailangan mong pag-isipan ng mabuti kung ano ang mga bibilhin mo. Kung kailangan mo ba ito o luho lamang. Sa pagkakataon naman na ikaw ang may dala ng kabaong o may kasama kang nagbubuhat nito, sinasabi ng panaginip mo na kailangan mong magpahinga mula sa mga nakaka-stress na bagay at bawasan ang iyong mga obligasyon. Indikasyon din ito na maaaring may dumating na mga pagbabago sa buhay mo na kailangan mong paghandaan, lalo na sa aspetong pinansyal. Kung pinipilit mo namang buksan ang kabaong sa iyong panaginip, ibig sabihin nito, hindi mo natapos ang trabaho na ginagawa mo. Sa pangkalahatan, may kinalaman din ang panaginip na ito sa kalungkutan na nararamdaman mo. Maaaring may taong malapit sa iyo ang umalis o lumayo at matagal mong hindi makikita.
At alam nyo ba na ang kahulugan ng numero na kapag kayo po ay nakakita ng kabaong sa inyong panaginip, ito po ay numero 4 or number 4. So kapag kayo po ay nakakita nito, so pwede nyo pong gamitin ang numerong ito sa inyong mga lucky number, or pwede nyo pong isali ito kapag kayo po ay tumataya ng loto, okay? So pwede nyo po itong idagdag, okay, sa inyong mga birthday or sa inyong mga anniversary. So depende na po sa inyo kung saan nyo po gamitin itong lucky number na ito. At atin din pong bigyan ng kahulugan o atin din pong analisahin ang isang panaginip na ipinadala po ng ating letter sender na si Dio Gracias ng Tarlac. So narito po ang sitwasyon ng kanyang panaginip na sinasabing kanya pong napanaginipan na siya po ay pumunta sa gubat. Tapos siya ay may dalang pana. May nakita siyang ibon at kanya itong pinana, pero hindi ito tinamaan. May dumaan ulit na kawan ng mga ibon, muli niya itong pinana at may tinamaan itong isang ibon. Ano kaya ang ibig sabihin ng kanyang panaginip? Para sa iyo, Ma'am Dio Gracias ng Tarlac, narito po ang ibig sabihin ng panaginip na hindi mo tinamaan ang ibon na pinana mo ay maraming hadlang sa mga plano mo sa buhay. Samantala naman ang sabi mo ay may dumaan ulit na kawan ng ibon, pinana mo ito at tinamaan mo ang isang ibon. Ito ay nangangahulugan na sa wakas ay makakamit mo na rin ang iyong pinakamimithi sa buhay. Gayon din, malalagpasan mo rin ang mga pagsubok gaano man ito kahirap. At ang katumbas po ng numero na iyo pong nakita sa iyong panaginip na kayo ay nakita ng ibon ay ang anunsyo nito or numero ay 4 or number 4. So same po ito or kaparehas ng kapag kayo po ay nakita ng kabaong. So ang kalaki po ng numero nito ay number 4. So yun lamang po ng mga ka-Jansky. So good luck po sa inyo. So kung meron po kayong mga nais na bigyang kahulugan sa inyong mga panaginip na lagi niyo po itong nakikita, okay, na paulit-ulit, okay, sa inyong panaginip, ay kayo po ay mag-message lamang at bigyan po natin ito ng kahulugan or interpretasyon at ano po ang kalakip na numero. So yun lamang po mga ka-Jansky, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. Kung meron po kayong mga katanungan o hindi man masyadong naintindihan sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And bago po tayo magpaalam mga ka-Jansky, ay nais ko lamang po kayong Paalalahanan na mag-ingat po kayo sa mga kumakalat na mga scammers dito po sa ating comment section na sila po ay ginagamit po nila or ginagaya po nila yung ating pangalan ng Janice Kristine Vlogs. So mag-ingat po kayo at sila po ay nanghingi sa inyo ng mga personal details o mga mahalagang impormasyon at sinasabi na sila po ay magbibigay ng pera. So kailangan na bigyan niyo po yung inyong mga bank details or anything. So kayo po ay mag-ingat, mga kachansky. Hindi po ito saklaw ng Janice Kristine Vlogs. So kayo po ay dapat mapanuri at dapat maging wise po, okay? Huwag po kayo basta-basta mag-click ng link na kanila pong isisend sa inyo dahil baka po ma-hack ang inyong mga account. So yan lamang po at maraming maraming salamat.